Hello mga kamangyan, magandang araw sa inyong lahat. So for today's video guys, mangangawil nga po pala tayo ng isda doon sa laot. So kaya na nga guys, talagang nandito na nga po pala agad kami sa tabing dagat para mag-ready ng mga kailangan namin. And guys, di na nga po pala natin pinatagal. Lumaot na nga po pala kami ni Papa para makahuli tayo ng maraming isda. Sana iswertein tayo ngayong araw. So talaga namang pagkaganitong kaaga, napakaganda ng mga tanawin. Ayan, makikita niyo naman po pala ako dyan. Naglawit pa nga po pala ako dyan ng pahila-hila. Baka sakaling makahuli tayo ng talakitok o malaking isda dyan guys. Talaga namang solid yan pag nakahuli kasi talagang malalaking isda yung nahuhuli niyan. At ayan nga guys, dumating na nga po pala kami sa spot ng aming pangangawilan. So ayan, dahan-dahan na nga po pala namin binababa yung aming mga dalang pangawil. So ang tawag po pala sa amin ng pangingisdang ganyan is pauntog. Sa inyo ba guys, anong tawag sa inyong lugar ng mga ganyang pangingisda? Paki-comment lang po sa ating comment section. So huwag kayong mahihiyang mag-comment guys. Makalipas nga lang ang ilang minuto, talaga namang hay na nga po pala ako talagang hampasan sa paghila. Siguradong may laman na yung isda. At hayan nga po guys, nakahuli nga po pala tayo dyan ng isang kulapo or ulpot kung tawagin sa amin. Good size na good size nga po pala ang tawag dyan sa amin. Talagang may bagay kapag nakahuli ka kasi medyo mahal yung presyo. Talagang sulit na sulit, pambawi agad sa gasolina. Hindi nga po pala natin napunduhan yun guys kasi wala tayong dalang pamundo. Pero kung napunduhan natin yun, talagang tiba-tiba tayo kasi ang kulapo talagang grupo kapag ka nakahuli tayo. Pero kahit ganun guys, talaga namang tuloy-tuloy yung dawi dyan guys ng mga isda. Talaga namang kahit papaano is makakaulam tayo at makakabenta. At hayan na nga na naman guys, talagang kulapo na naman yung ating nahuli dyan sa part na yan. Si Papa Kaka pala guys is nagiintay din na dawihin ng kulapo kasi pagka ganyan talaga ang kulapo is madami talaga yan. Ayan na nga po pala ulit, sinimbad na nga po pala ulit tayo dyan ng isda guys. Talaga namang dahan-dahan pa talaga yung aking paghila kasi baka makawala. Diyan sa part na nga po pala niyan, kala ko malaking isda na yung nahuli ko. Yung pala, dalawang maliit na kulapo. So syempre guys, hindi natin kukunin yan yung mga ganyang kalaking kulapo kasi papakawala natin yan kasi pwede pa yung mapakinabangan ng ibang mangangawil kapag lumaki na. Kung mapapansin nyo guys, medyo nahihirapan lumangoy yung kulapo kasi medyo lumubo ng konti yung kanilang bibig. Pero maya-maya lang is makakalangoy din yan papunta sa ilalim. Sana lumaki yung malaki ang mga isda na yan para mapakinabangan din ng mga ma- mangingisda na iba. Kahit hindi man kami yung makahuli dyan guys, sana mahuli din yan kapag malaki na para mapakinabangan ng mga mangangawil dito sa aming lugar. At ayan nga po, makikita niyo naman yung kulapo is dahan-dahan na nga po palang lumangoy. Yung isa nga po is nandun pa sa gilid. So maya-maya lang is gagalawin natin yan para makita natin kung lalangoy pa. At ayun nga guys, lumangoy na nga po pala pa ilalim yung kulapo. Kala po natin mamamatay siya pero ganun pa man is lumangoy na maayos. At ayan nga po, si Papa naman yung nakahuli dyan. Talaga namang dahan-dahan siya dyan, baka makawala pa yung kanyang nahuli. Talaga namang medyo lumalaban yung kanyang padawi dyan guys. Talagang siguro medyo malaki yan. At isa nga po palang tuktukin yung kanyang nahuli dyan. Talaga namang masimbad yung mga ganitong isda dito sa lugar na aming napuntahan.
Karinte.
Tanggal pa nga yung isa. Dalawa tayo. Ay. Hmm. Oo, di ba? Hmm, ulpot nga. Ulpot. Hmm. Sige. Ulpot eh. Oh, good size. Good size. Ayan na. Laki, laki. Ay, ay, putol. Dinawi ng malaki, hindi nahuli. Putol. Rin. Ah, nga po pala guys, sayang nga po pala yung malaking isda kasi hindi natin nahuli yung malaking isda na sumimbad kay Papa. Naging kalahati lang tuloy yung isda ang kanyang nahuli. So pero ganun pa man is, pwede pa naman natin pakinabangan yun, pwede pa natin pangsigang kasi may kalahati pang natira. At ayan nga guys, talaga namang dali-dali nga po pala ako dyan paghila kasi may biglang sumimbad sa aking kawil. So at ayan, dahan-dahan ko po siyang hinihila para hindi makawala. Talaga namang mabigat na lang po yung aking kawil. At pag-angat ko nga po pala dyan, is nagulat ako, isang malaking lapu-lapu na naman yung ating nahuli. Medyo madami-dami na rin nga po pala guys na lapu-lapu yung ating nahuhuli. Panigurado, may magandang bagay na yan guys. Saka masarap yung, sarap yung pesang lapu-lapu. Talaga namang mapapahigop ka ng sabaw dyan pag yan yung nakatikman. So at ngayon nga guys, di na natin pinatagal. Maya-maya lang is uuwi na tayo kasi medyo marami na rin tayong nahuling isda, saka medyo tanghali na din. So ayan, papakita ko nga lang pala yung spot ng aming pinagkawilan ni Papa kung gaano kaganda at napaka ganda ng mga tanawin dito sa aming lugar. Talagang makikita nyo naman guys, nasa gitna kami ng dagat dyan guys. Talagang makikita yung mga bulubundukin na matatanaw ninyo dyan. Siguradong maa-amaze kayo sa ganda ng lugar namin dito sa Mindoro. So at ayan nga guys, di na natin pinatagal. Pinakita ko na po pala dyan sa inyo guys yung aming nahuling mga lapu-lapu saka mga ibang isda pa dyan guys. Yan nga po pala lahat yung aming nahuli. So maraming maraming salamat nga po pala guys sa walang sawang suporta ninyo at panonood ng aking mga video.
Itim na ito.
Sige, lagay nyo.
Ayan na, dami na. Oh.
Wala eh, marami-rami rin eh. Tatlong kilo rin eh. Oh. Uy, yung unang anod lang namin ang meron eh. Paglipot eh, wala na.
Yung ano lang, eh, eh, huwag mo naman isama yung paa.
Pati nga sa may mga
Oh, ikaw mag ano.
Oo nga.
talaga.